Suportado sa bagong hepe sa Cebu Police Provincial Office kun CPPO ang programa ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ilabi na sa pagsiguro sa kalinaw sa lalawigan. Samtang gipaniguro usab niini ang disiplina sa kapulisan sa probinsya ilabi na sa pagpatuman sa 5-minute response time sa pagtubag sa alarma. Ani ang report ni Alan Domingo.
Bago pa lang milingkod sa katungdanan si Police Colonel Christopher Bermudez, apan nakahanay na ang iyahang mga programa. Lakip siyang prioridad ang dali nga pagresponde sa alarma base usab sa kamanduan sa liderato sa PNP diin way rason nga dili mahimo ang 5-minute response sa alarma bisan niadto mga naa sa remote nga dapit sa probinsya diin adunay pamaagi nga ilang mahimo. Nagsugod na sa paglibot ang bagong hepe sa CPPO aron masiguro nga mapatuman ang programa apil na ang disiplina sa kaugalingon.
Inalay natin sa programa ng Chief PNP natin. Unang-una yung 5 minutes response. That's why 2 days nag-iikot na ako ng mga stations and our regional director is very much happy kasi mini-meet ko yung 5 stations a day.
Tinguha ni Bermudez nga masumpo ug mapaubsan ang krimen sa lalawigan. Subay usab sa gipadayag ni Governor Pamela Baricuatro nga naalarma sa nahitabong mga krimen sa probinsya kinsa mibasol sa illegal drugs nga usas mga hinungdan.
Pababain natin ang krimen. Kung pwede nating masiro, masiro natin. And focus on more on accomplishment. Dahil naniniwala ako is offensive is the best defense talaga.
Palambuon usab niini ang kahanas sa kapulisan sa teknolohiya aron maggamit sa monitoring ug pagpadangat sa kasayuran sa katawhan ug mismo sa ilang organisasyon. Samtang gihatagan og gibugaton sa CPPO ang suporta sa mga LGU, ilabi na sa ilang mobility ug uban nga mga panginahanglan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.